Hindi siya nalalayo sa mga diskaya pagdating sa paramihan ng koleksyon ng mga sasakyan. Nasiyat ang kanyang asawa na isang dating rank and file employee ng GSIS ay nagmamayari na mga mamahalang sasakyan gaya ng Dodge Challenger, Toyota Supra at Lamborghini Urus Performante. Hindi ito karaniwang pag-aari ng isang empleyado. Ito sa kanyang garahe isang Ford Everest, Ford Territory, Toyota Corolla Cross, Suzuki Jimny, Mitsubishi Pajero, Honda Civic Type R Turbo, and add to this his collection of high-end motorcycles: BMW R1250GS, Yamaha T-Max, BMW C400 GT, Ducati X Diavel Nera, Honda Goldwing, Ducati Streetfighter. BMW R 1300 GS Vespa Vespa scooter at yung kanyang asawa meron dalawang Toyota Hilux isang Toyota Fortuner Kia Carnival BMD X3 Toyota Land Cruiser Vespa Primavera Honda BMW Ames. bakit nakarehistro ang kanilang mga sasakyan sa kanilang mga pangalan kung sinasabi niya buy and sell business itong mga ginagawa nila gago Mr. President, Anim na buwan pa lang ako. Wala nung mahalal muli, muli sa Senado. Wala akong kinalaman or anuman partisipasyon sa budget deliberations para sa 2022 budget. mag iimbento ka lang. Sablay pa. Wala akong staff o consultant na Beng Ramos. Ang isang tao sa sobrang kapal na muka nakuha pong magkasino habang iniimbestigan ang mga krimen niya dito sa Senado. If my critics think that funding a social media campaign against me will prevent me from going after liars, thieves, and crooks, hindi la. Mr. President, <coughs> Mr. President, <coughs> the title of my privileged speech is "No One Is Safe." Mr. President. My distinguished colleagues I rise today on a matter of personal and collective privilege Yesterday the aftermath of the Senate Blue Ribbon hearing we held last Monday my name was viciously maliciously and intentionally dragged and attacked at the tri-committee hearing of the House of Representatives my attacker was no less than the person who I moved to be cited in contempt for shamelessly and repeatedly lying under oath about his role in the anomalous and ghost flood control projects in the first engineering district of the province of Bulacan, where he served as assistant district engineer and later. As OIC dristic engineer until he was recently sacked. Mr. President, at the Blue Ribbon Committee hearing, all this person did was to play innocent, feign ignorance, and to try to convince us that he was simply following orders and instructions from his boss. From receiving a billion of cash, Talking to pseudo contractors, signing falsified documents, all the way to gambling away millions and millions of money stolen from the public coffers at casinos. He claimed that in all of these, he was just following orders. Indeed, when confronted and cornered with a barrage of questions from this representation, and our other colleagues about his fantastic and shady lifestyle and dealings he fed the committee lies and stories that taxed our credulity to the hilt and left us and the public in awful disgust clearly he perjured himself and we cited him in contempt bukod bunsod sa aking motion natin siya Mr. President, appearing the next day at the Tricom hearing at the House of Representatives, this former DPWH Assistant District Engineer by the name of Bryce Erickson Diaz Hernandez or Bryce, also known as Marvin Santos de Guzman, yung kanyang alias sa Casino, apparently realized he needed to level up dahil hindi niya nalusutan ang ating Blue Ribbon Committee. Hindi pa sapat ang pagsisinungaling niya para pagtakpan at maisalba niya ang kanyang sarili. So while he was in detention here at the Senate, sabi niya, nakapag-isip po ako at nagdesisyon na maglabas ng ilang nalalaman ko sa flood control project. Tama po, sabi niya, tama po si Senator Lacson na mga engineers ng DPWH ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Nakapag-isip? May naniniwala ba dito samantalong ayon nga sa impormasyon ni Senator Lacson, habang naghihiring ang Blue Ribbon noong September 1, e eh nasa kasino siya at nagsusugal. And then, lo and behold, during the TRICOM hearing, he then proceeded to take off From that remark, jokingly, jokingly addressed to me by Senator Marcoleta, when Mr. Diskaya said that there were no senators involved, and Sabini Senator Marcoleta safe kana. Mr. Hernandez said, Sabini Senator Marcoleta kahapon ligtas kana hindi po ito totoo. Si Senator Jingoy Herst Estrada, Senator Joel Villanueva. Yusek Robert Bernardo at D.E. Alcantara. Si Sen Jingoy po ay nagbaba ng 355 million ngayon 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan at ang sabi po ng Bosco dito ay 30% ang commitment dito. Mr. President, this is a blatant lie. Isang malaking kasinungalingan. I wish I did not have to borrow your time in this privilege hour to demonstrate How crooked my accuser is. I know most of you have probably witnessed the proceedings in the investigations conducted by both houses of Congress where he has so far appeared. But I beg your indulgence in defense of my name, which Mr. Hernandez conveniently dragged to take the heat off him and his cable. A desperate attempt to divert attention away from the real issue. his own involvement in ghost projects and questionable dealings. Batay sa aking mga nakalap na sinumpaang sa ng ilan sa mga kawani ng DPWH at mga kasamahan ni Mr. Hernandez, malinaw na sangkot siya sa mga ghost projects sa Bulacan. Pinatotohanan ito ng hindi lamang isa, kundi tatlong pisyal na nagsabing siya at si RJ Dumasig, Project Engineer 1 ng Bulacan, First District Engineering Office, ay kapwa kasangkot sa mga proyektong ito. Pinatotohanan din ito ni na John Michael Ramos, dating OIC ng Construction Section ng Bulacan, First District Engineering Office, Ernesto Galang, Hepe ng Planning and Design Section ng Parehong Distrito, at Norberto De Leon Santos, Hepe ng Quality Assurance Section. Lahat sila ay nagbigay ng sinumpan sa laysay na nagdidiin kay Bryce Erickson Hernandez. Ang dalawang ito ay kabilang sa tinigroan ni Senator Lacson na BGC Boys o Bulacan Group of Contractors, mga suki sa kasino. Si Bryce, also known as Marvin Santos de Guzman, ay nakapaglustay na abot ng 435 million at nakapag-launder ng perang humigit sa isang bilyong piso. Samantalang si RJ alias Sandro Bernardo Park ay umabot naman sa 16.9 million ang natalo sa kasino. Ginong Pangulo, malinaw ang paglalahad ng ating kasamang senador na ang kanilang mga gawain ay nagpapahihwating na sila sangkot kot sa paglilinis o paglalaba na mga nakulimbat nilang pondo ng bayan. Sa aking pagtatanong nitong nakarang lunes sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee, sa General Manager ng Sims Construction Trading na si Ginang Sally Santos, inamin niya na nagatid siya ng kabuwang isang bilyong piso mula taong 2022 hanggang taong 2025 sa DPWH at inaabot yon kay Mr. Bryce Hernandez. Ayon pa kay Ginang Santos, ang halaga ng pera na kanyang dinadala na minsan ay nakalagay sa mga kahon ng noodles ay depende sa proyekto at minsan ay umaabot umabot ng 245 million pesos sa isang hatid. Kapal ng mukha mo. Sinabi rin ni Ginang Santos na si Mr. Hernandez at DPWH Engineer JP Mendoza, Chief ng DPWH Bulacan's Construction Division, ay ginagamit ang lisensya ng SIMS Construction para sa mga proyekto nila. Si Mr. Mendoza, na may alias na PJ Castro Construction Asuncion, na pinangalanan din ni Senate President Pro Temp na kabilang sa BGC Boys, ay may kabuang 418 million na nilustay sa iba't ibang kasino at nakapag-launder ng perang mahigit 280 million pesos. Kung nakakapagpatalo ng daang milyon si Mr. Hernandez sa kasino, hindi na rin siguro nakapagtataka kung bakit hindi siya nalalayo sa mga diskaya pagdating sa paramihan ng koleksyon ng mga sasakyan. Nauna nang inamin ni Mr. Hernandez na siya at ang kanyang asawa na isang dating rank and file employee ng GSIS ay nagmamayari na mga mamahalang sasakyan gaya ng Dodge Challenger, Toyota Supra at Lamborghini Urus Performante. Hindi ito karaniwang pag-aari -pag ng isang empleyado ng gobyerno. At hindi pa dito nagtatapos ang listahan, ginong Pangulo. Nandun sa kanyang garahe, isang Ford Everest Ford Territory, Toyota Corolla Cross, Suzuki Jimny, Mitsubishi Pajero, Honda Civic Type R Turbo, and add to this his collection of high end motorcycles BMW R1250GS, Yamaha T Max, BMW C400GT, Ducati X Diavel Nera, Honda Goldwing, Ducati Street Fighter, BMW R1300GS Vespa, Vespa Scooter at yung kanyang asawa. Meron dalawang Toyota Hilux, isang Toyota Fortuner, Kia Carnival, BMW X3, Toyota Land Cruiser, Vespa Primavera, Honda, BMW. Mga kaibigan, ginong Pangulo, Bryce Hernandez claims, These vehicles are part of a buy and sell business run by his sibling. But why are all these ve vehicles registered under their names? Bakit nakarehistro ang kanilang mga sasakyan sa kanilang mga pangalan? Kung sinasabi niya, buy and sell business itong mga ginagawa nila. Gago. Magkano ba ang sahod ni Hernandez? Sapat ba ang kanyang kita? O ng kanyang asawa? Para magkaroon ng ganitong karangyaan? Mr. President, ginagamit bilang umano ebidensya laban sa akin ang mga larawang kuha sa ibitabang okasyon gaya ng birthday party. Makailang beses ko man na nakaduupang palad si DE, District Engineer Henry Alcantara, kaya ko humarap sa kahit sino at sabihin na hindi ko siya personal na kilala. Mismo ang Pangulong Marcos na nga nagsabi na mga larawan natin ng mga opisyal o public figures ay hindi sapat na batayan para patunayan at masabing talagang kilalang kilala natin ang mga nakakasalamuha natin. To quote, to quote President Marcos, alam naman ninyo, ininame drop lahat. Magpapakuha lang ng picture tapos sasabihin, o tingnan mo, malapit kami. Esa isang araw, isang libo yung nagpapapicture sa akin eh. So lahat ng isang libo na yan, eh, malapit na ba sa akin? People have to be more careful at huwag sila masyadong gullible. Yan po ang sinabi ng ating mahal na Pangulo. Tungkol naman sa niya, hinggil sa isang nagngangalang Beng Ramos na nagpakilala daw ng miyembro na aking staff sa Senado, malinaw na ipinakita niyang text exchanges sa kanyang cellphone na nangyari ang kanilang pag-uusap tungkol umano sa isang pagdadala, pagdi-deliver ng pera noong December 22, 2022. Mr. President, Anim na buwan pa lang ako mula nung mahalal muli, muli, sa Senado. Wala akong kinalaman or anuman partisipasyon sa budget deliberations para sa 2022 budget. mag iimbento ka lang. Sablay pa. Mr. President, there is no one among my staff named Ben Ramos. Wala akong staff o consultant na Ben Ramos. No such person has ever been employed, much less authorized, Use my name or act on my behalf. Mr. President, let me just share that even before the resumption of the third hearing of the Blue Ribbon Committee last Monday, I already received warnings from various quarters. I was told that if I continue to actively participate in the investigation on ghost flood control projects, I will become an easy target. an easy target, they say, because of accusations hurled against me in the past relating to the PIDAF issue. Mr. President, I told these people, warning me, and as I have stated at the start of the Senate investigation into these public work anomalies, public works anomalies, hinarap ko po sa hukuman lahat ng kasong inihain laban sa akin. Hindi lang ako sumuko ng kusa nung ako'y pinaratangan at ikinulong. Ako po'y nakipaglaban ng patas sa proseso ng batas at justisya at naghintay ng matagal na panahon sa pagdating ng hatol sa mga kasong ito. Hindi po ako nawala. Hindi po ako nagtago. Hindi po ako tumakas o nagbintang ng mga taong walang kinalaman sa mga akusasyon laban sa akin. At great cost to my family, my freedom, and my political career, I have acquitted myself of the grave charge of plunder before the bar of justice and the legal system we are all sworn to uphold. Should that sad and dark chapter of my life be a reason for me now to do nothing, say nothing, and just keep quiet when my job? As an elected senator of this country, calls on me to take a stand and expose these people? No, Mr. President, I cannot and will not shirk from my sworn duty to ferret out the truth. I will not be silenced when I know I can contribute something to the task at hand. I will continue to do my best to be worthy of the support. that I was generously given by the people who elected me back to this Senate. Tama nga, nagbigay ng babala sa akin. I am an easy target. Kaya isang araw, pagkatapos ko sabihin na dapat i-contempt ang sinungaling na si Bryce Hernandez, tumakbo siya sa kongresa mababang kapulungan para ilako ang isang kwento na sa tingin niya ay madaling paniwalaan. Hindi lang yun. Paulit-ulit niyang sinasabi ang akala niya safe siya. Walang galang na. Halatang galing pa sa isang script na binabasa. Marami sa akin ang nagsasabi, huwag kong patulan ang isang tao na sa sobrang kapal na muka nakuha pong magkasino habang iniimbestigan ang mga krimen niya dito sa Senado. Mr. President, kung nakuha kong humarap sa kaso at tanggapin ang kaparusahan ng isang krimen kung saan ako'y napawalang sala, lalong kayang-kayo kong harapin ang isang Bryce Hernandez na larantarang sinungaling at magnanakaw. Ang sabi nga ni Senator Marcoleta, safe kana. With due respect to our colleague, hindi po, Senator Marcoleta. Hindi ikaw, hindi ako, at lalong hindi safe ang taong bayan. Hanggang may, may mga Bryce Hernandez na engineer ng kasinungalingan at pandarambong ay hindi tayo safe. Hanggang may mga ghost projects sa DPWH at iba pang ahensya ng gobyerno, hindi safe ang pera ng bawat Pilipino na nagbabayad ng buwis. Isipin na lang ninyo, takot na takot ang mga kababayan natin basta BAR na ang kaharap habang may mga walang konsensyang tao na isinusugal lamang sa kasino ang pera ng pinaghirapan at binuno nilang ibayad. Hanggang may mga tao na nagbabayad, nananakot at ngayon ay pilit na nililis ang kwento I hindi tayo safe. Mr. President, my dear colleagues, if my opponents think that they can weaponize me, that, that they can weaponize my past to stop me from investigating, nagkakamali sila. If my critics think that funding a social media campaign against me will prevent me from going after liars thieves and crooks hindi nila ako kilala i have been bashed and now targeted for the way i go after lying witnesses totoo brusko ako magtanong at minsan ay naninigaw pa but i make no apologies subukan ninyong humarap sa mga taong sinungaling at mayabang pa mga witness na halatang halata na niloloko ka. Mga opisyal na gobyerno na nagmamalinis at nagtuturoan. Tingnan natin kung hindi kayo magalit. Mr. President, my brother, Senator J.V. Ejercito, is known as the good one. Okay lang po yan. Dahil kapatid ko naman siya. But let me be known. As the other strada who went after the bad ones I will expose and relentlessly pursue the bad ones regardless of the risks regardless of the risk and notwithstanding the cost Hindi ako natatakot at lalong hindi ko papayagan na gamitin ng masasamang tao ang nakaraan ko para lamang patahimikin ako I have been jailed I have been vilified, crucified, and publicly humiliated, but I will never allow the likes of Bryce Fernandez to turn the tables on me. Kayo ang sa mata ng taong bayan hindi ako. Mr. President, I vow. never to let the masterminds and engineers of this massive defrauding of the Filipino people to silence me. Hindi pa ako tapos at lalong hindi ko kayo uurungan.